Ang pagbangon at karunungan ni Solomon. Si Solomon ang humalili sa kanyang ama, si David, sa trono ng Israel. Sa simula ng kanyang paghahari, sa halip na humingi ng kayamanan o kapangyarihan, humingi siya sa Diyos ng karunungan upang mamuno ng makatarungan na ipinagkaloob sa kanya kasama ng kayamanan at karangalan. Ang kanyang karunungan ay ipinakita sa mga pangyayari tulad ng tanyag na pagsubok sa dalawang ina. Nagdala si Solomon ng kapayapaan at kaunlaran sa pamamagitan ng mga estratehikong alyansa at mahusay na pamamahala sa ekonomiya. Ang dakilang gawa, ang templo. Ang kanyang pinakamataas na tagumpay ay ang pagtatayo ng templo sa Jerusalem sa Bundok Moriah, isang napakalaking proyekto na tumagal ng 7 taon. Ang templo ay ang espiritual na sentro ng bansa at matatagpuan ang kaban ng tipan. Ang pagtatalaga nito ay minarkahan ng pagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos. Ang katanyagan, kayamanan at ang reyna ng Sheba. Ang katanyagan at napakalaking kayamanan ni Solomon ay umakit sa reyna ng Sheba, na naglakbay upang subukin ang kanyang karunungan sa pamamagitan ng mga bugtong. Sinagot ni Solomon ang kanyang mga tanong na ikinamangha niya sa kanyang katalinuhan at sa kasaganaan ng kanyang kaharian. Sinasabi ng mga alamat ng Ethiopia na mula sa union na ito ay ipinanganak si Menelik I, ang tagapagtatag ng dinastiyang Solomon. Ang paghina at pagwawakas ng paghahari. Sa kabila ng lahat ng kanyang kaluwalhatian, ang mga huling taon ni Solomon ay minarkahan ng espiritual at politikal na paghina. Lumihis siya sa kanyang tipan sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aasawa ng 700 asawa at pagkuha ng 300 banyagang babae na nagdala ng idolatriya at pagsamba sa mga paganong Diyos. Ang pagtataksil na ito ay nagresulta sa pagtaas ng panloob na kawalang kasiyahan, mabigat na buwis, at ang paglitaw ng mga panlabas na kaaway na humahantong sa propesiya na ang kaharian ay mahahati pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang aklat ng Ecclesiastes ay sumasalamin sa dalamhati ni Solomon sa kawalang kabuluhan ng kayamanan. The Discovery of the Tomb, fictional speculative account, ang teksto ay nagtatapos sa salaysay ng isang dapat na natuklasan noong 2025. Ang selyadong libingan ni Haring Solomon sa mga burol sa itaas ng Jerusalem. Pagkatapos ng mga buwan ng paghuhukay, pag-navigate sa isang labyrinth ng mga bitag at pag-decipher ng mga bugtong na Solomon, ang archaeological team ay naiulat na na-access ang isang silid na hindi nagalaw sa loob ng 3,000 taon. Ang site ay naglalaman ng isang napakalaking trono ng ginto at garing, mga bagay na sagrado at seremonyal, hindi na i-publish na mga dokumento na may mga pagmumuni-muni at payo na nauugnay kay Solomon, echoing ang tema ng kawalang kabuluhan ng kayamanan.
Isang misteryosong selyadong dibdib, ang mga nilalaman nito ay nananatiling misteryo. Ang teksto ay nagtatapos na ang pagtuklas, kung makumpirma, ay nagpapatibay sa katotohanan ng mga ulat sa Biblia at maaring maging isang milestone para sa arkeolohiya at pandaigdigang pananampalataya.